Yon mga paps, na-miss ko mag motovlog. <laughs> Ayan, ang tagal nating hindi nakapag-video na galing sa ating uh, helmet. At na-miss ko kayo mga paps, na-miss ko rin mag-vlog dito sa ating helmet, sa loob ng ating helmet. Uh, eto, nandito tayo ngayon sa Pinamalayan. Uh, may kinuha lang tayo sa Santa Rita. At eto mga paps, ay pauwi na tayo. Uh, nag-video lang ako dito kasi nakakamiss nga mag motovlog. Ayan. Uh, siguro mga ilang, may isang buwan yata ako hindi nakapag motovlog. Yung video mga paps na galing sa helmet. Yan. Hindi ako nakapag ano. At eto, namimiss ko magsalita sa loob ng helmet. Ay, after one month ata yan. Kasi ang vlog natin ay puro ano lang, hawak lang ng kamay. At eto, namiss ko magsalita. Ayan, shout out sa mga taga Pinamalayan dyan. At eto, pauwi na tayo. Hey, Pinamalayan. Ah, ang sarap, parang nakawala sa <laughs> lungga magsalita. At eto mga paps, pakasarap. Nakamiss ang bunganga ko. <laughs> Hey! Ayan! Mukhang may checkpoint at H P G. Meron nga. H P G.
Kusina ka nga. Yung ano mo to, switch.
Ito sir.
Tayo mo lang.
Ay.
Sige na, sige na.
<laughs> Thank you sir.
At ayun, pinara tayo ni sir. At syempre chinek lang nila yung ating uh, ilaw at syempre yung ating busina. At ayun na nga mga paps, uh, nag-vlog tayo kasi namiss natin magsalita sa ating helmet at natsyempohan na merong uh, H P G checkpoint. At syempre ay naki-coordinate tayo dyan at kumpleto naman tayo mga paps. Uh, etong ating motor ay chinek nila. Uh, hindi na rin na-check yung ating license saka O R C R kasi uh, siguro uh, napansin nila na kompleto naman tayo sa ating outfit. At eto mga paps, chinek lang nila yung busina and then yung aking uh, dalawang ilaw na secondary light. Okay naman siya, yung high and low nun ay dilaw at puti. Ayun mga paps. At chinek nila talaga yung busina kung sumasabay yung uh, yung pag-ilaw, yung pagbusina mo ay sumasabay yung ano, yung ilaw. Uh, bawal yan mga paps. Ayun, pagka-check naman ni sir ay sabi niya ay alis na tayo. Medyo hindi ko nga napakinggan ng ayos. Uh, lalabas ko sa aking license. Uh, sabi niya sige, uh, lakad ka na. Ayun. Ayun, shoutout sa ating uh, mababait na H P G dyan. Dito yan sa Pinamalayan mga paps. Uh, makipag-coordinate ka lang naman ng ayos. Uh, okay naman yan mga paps. At syempre dapat ay ikaw ay kompleto. Uh, meron ka license at O R C R at dapat updated siya. At syempre ay sa attire na rin mga paps, sa ating kasuotan, dapat nakasapatos ka, pantalon, and then uh, dapat ikaw ay naka-helmet, importante yan. At uh, ayun na nga mga paps. At syempre yung dagdag ko rin, uh, dapat yung ilaw mo ay nakatungo pababa. Napaka-importante niyan mga paps. At ayun na nga. Yan lang mga paps sa ating vlog. <laughs> Napachempo pa dun sa ating ano, uh, na checkpoint tayo na H P G. Ayan. Yan lang mga paps. Ride safe all. Thank you.